Hello, may tanong ako sa'yo. Ito, ah, October thirty ngayon, two thousand twenty-five. Papanood ko to sa'yo pagdating mo ng mga ah, thirty.
nineteen?
thirty years old.
Okay.
Okay. So, tanong ko sa'yo, seven.
Seven na kasi ako.
Tanong ko sa'yo, pag ikaw nakagraduate, anong gusto mo maging, ano? Maging paglaki mo? Profession paglaki mo? Maging police?
No.
Ano?
Police. Lahat ng ano. Lahat. Hindi. Grab, move is, tsaka doctor.
Ano?
At saka hindi. Construction worker.
Ano gusto mong ano, trabaho paglaki mo?
Lahat, pero hindi. Grab, move it, doctor, and at saka construction worker.
Bakit?
Dangerous kasi yun eh. Baka yung, yung doctor, baka ma, ano, mali niya yung ano, yung ano. At saka next naman yung construction worker, baka mahulog.
Ang doktor, bakit?
Kasi baka may, ma, baka mali yung ano na ano niya, yung injection.
Natakot ka magkamali? Tapos, ayaw, bakit? Ano pa? Yung Grab, bakit ayaw mo ng Grab?
Sinasabi kasi ni Papa, eh, di, ano, hindi nakakamatay yun, tsaka nagko, nakaka-hold up. Tsaka yung movie din, kagaya din.
Ah, tapos, anong kurso, ah, gusto mo police?
Police, driver.
Driver, gusto mo din driver? Pero ganito, pag ah, may asawa ka na, tutulungan mo pa rin si mami mo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Paano pag ayaw ng asawa mo na tulungan ako?
Ipalayasin ko.
Sino palayasin mo?
Yung asawa ko, pag ano, ayaw niya.
Tulungan ako? Bakit?
Ba, kasi, mama ko kasi ikaw.
Paano pag ano, nag-hiwalayan ka na asawa mo kasi ayaw, ayaw niya tulungan mo mami mo?
Hindi, balikin ko. Pag pera ko yung ginamit niya, balikin ko yung lahat yung, ano, yung ginamit niya. Ay, yung binili niya sa gamit ng pera ko.
Hmm. Pag may matra... Hindi pwede yun, di ba? Kasi pag asawa mo, kailangan priority mo na yung asawa mo. Di ba? Hindi. Di ba mas mahal mo dapat asawa mo kaysa sa mami mo?
Hindi, mas mahal ko pa yung mama ko kasi, yung mama ko kasi, siya din yung nagawa, papa ko, tsaka si God at Jesus.
Pag ano, pag may trabaho ka na, tapos may work ka na, tapos may sahod ka, anong gagawin mo sa sahod mo?
Anong sahod?
Yung sweldo.
Bili ako ng mga vitamins para sa'yo.
Sa akin? Bakit?
Pag ano naging sick ka,
Tapos, ano pa gagawin mo sa sahod, sa pera mo?
bibili ng mansion
<clears throat>
para nakakatulog ka ng maayos.
Bakit ako?
Kasi love kita.
Gano'n ako kamahal?
Hmm, hmm, one hundred trillion.
Grabe naman. Hindi mo pabayaan si mami mo.
Hmm?
Hindi mo pababayaan.
Yes. Kasi love kita for one hundred trillion.
Paano pag malaki ka na, hindi ka nasusunod sa akin? Mangyayari kaya yun na pag sabihin ko, Jiloy, wag kang mag-ano, Jiloy, wag kang gala-gala, Jiloy. Panay gala mo sa girlfriend mo, sa barkada mo. Anong gagawin mo?
Sino yun?
Diba, kung may barkada ka na, mga friends ka na. Tapos mami mo, kailangan ng tulong. O kailangan ng hilot. Sino pipiliin mo? Friends mo or mami mo?
Yung mami ko muna una at saka next naman yung friends ko.
Paano pag sinabi ko, Loy, wag mo na akong iwanan dito bahay, Loy. Kailangan ko kasama.
Palitan tayo ng bahay para sa malapit lang ng friends ko.
Eh, pero iwanan pa rin ako.
No.
I love you.
I love you too. Ibuksan ko lang yung bintana at saka mag-uusap lang kami.
Yeah.